Good morning mga kabisdak. For today's video guys, uh, ngayon na uh, ipakita ko sa inyo ang sitwasyon dito mga kabisdak, uh, dahil simula kagabi ang lakas ng ulan, magdamag ang ulan mga kabisdak. Uh. So tara na guys, wag na nat- wag na nating patagalin to mga kabisdak. Uh. Yung kalsada guys, paano natin madaanan to? Ayan. Wait lang ah.
Masarap siguro maligo dito, magtampisaw. Or di kaya mamingwit guys, maraming hito siguro dito, tsaka yung dalag. Kasi ano to eh, palayan. Yan sa dulo na yan, palayan yan, pero na-harvest na mga kabisdak. So, swerte sila, uh, nakapag-harvest na. Yung iba dito, iwan ko lang kung hindi ba na ano, napinsala sa baha na to.
Ayun oh. Bago nangyari ito mga kabisdak. Ah. Grabe ang laki ng tubig oh. Ito guys, ano to, kalsada to ah. Oh, ayan oh, kalsada yan oh. Hmm, ayan. Kalsada to, no, to dito guys. Papunta ron, tawid. So kabila, sa kabila naman tayo mga kabisdak. Baha palang ilog. Baha yung grabe oh. Kaya pala mga kabisdak na malaki yung tubig dito sa loob. Sa may barangay Bubunaw to mga kabisdak ah. Barangay Bubunaw. Malapit ng pista dito. Ganito daw pag uh, malapit ng pista. Kusog kayo!
Bato, ba?
Na, mura na giguan, no?
Kasi ka daw lagi kapag ko sakyanan nga tubig ng salo.
<laughs> Oh.
Kaya bin ako katulana. Dili sa baha.
Yan ang suki ko na tindahan guys. So medyo mataas yung tindahan niya, hindi yata, hindi niya yata abutin.
Ano, grabe ka. La, la, laki sa dako sa kuan tubig oh. Hmm. Na. Dagat na. Kung, kung nagbaha pa kung nag kuan pa siguro ang dagat, no?
Hmm, nagtubo ron.
Kung
Karon kini mutubo ang dagat, kani balik ni.
mubalik, mubalik ni pag magtubong dagat, no?
Oh, balik mo na po na. Balik ni. Kusog na pre, kusog na kayo.
Grabe.
Gas na gamay kay.
Kakahuyan, kakahuyan adto sa unahan wala na, gihimo nang kuan.
Oh.
Hmm.
Kani ato, dito ato dapit ato, mana.
Oh, tub abot dito.
Amo to tubig to. Oh, ana ato dapit, aras ta <laughs> ba.
Tubig oh.
Pero okay siya kuya kay kung ano kanang hinay lang tubig kanang murag pundo lang.
Oh. Sabi gini nga na. Ani oh. Ah, laka.
I- Ingani gini siya pagkuan kanang hapit ng pista dire no.
Oh, kana man tayo. Nga ako ko na hibaw ay pista.
So ayan guys, ito yung sitwasyon dito sa ano sa
Ah, pista na.
Barangay Bubunao, uh, Dapitan City, Zamboanga del Norte.
So ito yung uh, Ilaya Bridge uh, guys. Uh, ayan. Uh, dito makikita natin yung sit- sitwasyon sa tubig. At uh, siyempre dito hindi na abutin ng tubig dahil medyo mataas na to. Ayan. So makita ninyo guys, uh, uh, medyo uh, malaki na yung tubig. Yung tubig na yan, papunta yan sa dagat. Uh, once na uh, lumaki yung uh, dagat guys, babalik ulit dito yung tubig. At uh, siyempre mag, uh, siya, nang, uh, siya ang mag-cause ng baha. Oo, dito sa Barangay Ilaya or sa Bubunao. Dahil uh, itutulak pabalik eh yung uh, tubig ay yung ilog. Uh. Ayan guys. Uh, so uh, sa mga ano natin, sa mga kapitbahay dito sa Ilaya or Bubunao, ayan, ingat-ingat lang tayo mga paregoy, mga kahombre, mga kapamilya.
So yan po mga kabisdak, uh, na first time hindi nakaranas ng uh, napakalaking baha dahil uh, sa napakalakas ng ulan kagabi pa nag-start uh, twelve thirty ng madaling araw pala. So uh, ayan, nakita ninyo yung kung gaano kalaki yung uh, baha at uh, maraming mga palayan na napinsala mga kabisdak. So sa lahat po ng mga, mga ka, karatig lugar natin dito, lalo po sa malapit na uh, malapit sa bahain na lugar, yung mga lugar na mabilis mag-landslide, uh, ingat-ingat na lang po tayo. So ito daw yung talaga ang uh, mang, ang kadalasan mangyari tuwing malapit ang pista dito sa Barangay Bubunao, uh, dito sa Ilaya, Zamboanga del Norte. Actually, November thirty daw ang uh, pist, kapistahan dito guys. So hanggang dito na po ating video mga kabisdak. Uh, maraming salamat and God bless us all.
Alright, hanggang dito na po ating video mga kaibigan. Maraming salamat sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers, sa ating mga followers. Thank you so much and ingat-ingat lang po mga kaibigan at sana wala nang malakas na ulan. Bye bye guys and God bless us all.